So mga bagay na kailangan mong gawin para maging catchy ka sa mata ng isang lalaki at maging attractive. Ayan mga kamamay, napakaganda ng topic na to. Ito na ha mga kamamay, summary, buod na ito ng mga dapat nyong gawin para mas maging catchy kayo palagi ang titingnan ng isang lalaki, at the same time maging attractive kayo sa mata ng isang lalaki. Kahit na hindi kayo maganda, po pwede nyong gawin ito. So number 1, sikapin na maging malinis sa katawan at sa inyong kasuotan. Tandaan niyo mga kamamay, kapag ka nakikita ka ng isang lalaki at ikaw ay malinis sa iyong kasuotan, sa iyong katawan, eh malamang sa malamang, magkakaroon niya ng pagtingin sa iyo. Hahangaan ka niyan. Lalo na kung halimbawa meron kang itsura, okay? Mabango ka, malinis ka sa katawan, sa iyong kasuotan malinis ka rin. Hindi gusot ang sinusuot mo, mabango, amoy downy, o yung amoy cool ang amoy mo. Merong isang babaeng malinis naman sa katawan, malinis naman sa kasuotan, tapos ang damit, hindi natuyo ng ayos, amoy kulob. O kaya naman, ang gamit mong pabango ay sobrang tapang sa ilong, ang sakit sa ulo. Hindi ka rin magugustuhan ng isang lalaki, hindi ka rin magiging attractive. Tandaan niyo mga kamamaya, ang pabango ay signature ninyo pagdating sa kung sino man. Hindi lang lalaki, hindi lang babae, hindi lang ibang tao, sa kung sino man yan mga kamamay. Sa pagpili nyo ng tamang pabango na inyong gagamitin, diyan kayo makikilala. At diyan rin kayo iiwasan. Di ba? Bakit ka mamay, ba't iiwasan? Eh, nagpabango na nga, iiwasan pa rin. Oo mga kamamay, hindi lahat ng tao ay gusto ang isang klase ng pabango. Especially kung ang pabango mo nga ay sobrang tapang at sakit sa ilong. Ang gusto namin pabango mga kamamay is yung amoy bulaklak. Fresh kung aamoyin. Ayaw namin ng mabango. Yung tipong nakaka-refresh lang ng amoy, ng pakiramdam, okay na sa amin yon. Huwag lang yung amoy Katinko kasi amoy matanda yun mga kamamay. Kaya mas maganda mga kamamay, pili kayo ng mga soft cologne. Meron mga cologne mga kamamay na mabango ha. Hindi masakit sa ulo, sa ilong. Ayaw din naman namin yung sobrang tamis. Ayaw namin ng ganyan mga kamamay. Ang sakit din sa ulo. Yung amoy mga candy, ayaw namin ng ganyan. Ang gusto namin is yung mga cool, yung mga refreshing. Amoy baby yan, mga ganyan ang gusto namin mga kamamay. Hanggat maaari, humanap kayo ng pabangong ganyan. Makakatulong yan. Tapos, malinis ang katawan mo, malinis ang kasuotan mo, tapos maganda ka pa, ay sigurado ako, magiging attractive ka sa mata ng isang lalaki. So number 2, make sure na palaging nabibigyan mo ng oras na ayusin ang buhok mo. Tandaan niyo mga kamamaya, mga babae kayo.
Hindi po pwede na busangsang ang buhok ninyo. Hindi po pwedeng sabog-sabog ang buhok ninyo. Kailangan palaging nakapuyod. Lagi nakapusod, ayan, kung ano pa man tawag dyan. Kung maaari, medyo itaas nyo ng konti yung puyod dito eh. Kapag kasi nakikita namin yung mga batok ninyong ganito, mas na-attract kami. Di ko alam kung bakit ah. Yung makikita namin yung ganitong batok ninyo na may parang mabalbon, tapos mabango pa kayo. Naku, mga kamamay, kahinaan namin yan. Kaya mga kamamay ah, alagaan niyo ang sarili ninyo. Baka mamaya pagpuyod ninyo ng buhok ninyo, ang taas nga. Tuwan-tuwa, sabi ni kamamay, dapat daw medyo mataas. Tapos may buni pala kayo dito sa likod. Eh di lalo na kayong iniwasan ng isang lalaki. Kaya pala hindi kayo nagpupuyod. Eh may mga buni kayo dito sa likod. Tapos dahil sa sinabi ko na magpuyod kayo, nagpuyod nga kayo, nakita naman ng inyong mga pipisuhin dito sa likod. So baliwala rin mga kamamay. Ingatan niyo ang sarili niyo, alagaan niyo ang kutis ninyo, at the same time, alagaan niyo rin ang inyong mga buhok. Magpuyod, huwag palaging sabog, busangsang. Sigurado ako mga kamamay, ma-attract sa iyo ang isang lalaki. So next, huwag kayong mahihiyang mag-ehersisyo. Ang hirap kasi sa mga babae dito, lamon lang ng lamon, kain lang ng kain. Tapos sasabihin, nanaba na ako. Okay, nasabihan ako ng crush ko kanina, taba ko na raw. Makapag-gym na nga bukas, bumukas ka na ng bumukas. Nakalipas ng isang linggo, hindi mo pa rin nasisimulan ang pag-ehersisyo. Diba? Dumating ang bukas, sabi mo mag-gym ka na. Sabi mo sa akin, sabi ko sa'yo bukas, di ba? Eh ano ba ngayon? Eh, ibang araw ngayon, di ba? Bukas. Bumukas ka na ng bumukas, lumipas ng isang taon, hindi ka pa rin nagsisimula. Nasa sayo naman yan eh. Kung gusto mong i-improve mo sarili mo, nasa sayo naman yan eh. Kung ipagpapabukas mo ng ipagpapabukas ang pag-workout, ang pagbabago sa sarili mo, walang mangyayari sa'yo. Tandaan mo, walang gagawa niyan para sa iyo. Kaya huwag kang mahihiyang mag-workout. Yung kain mo, bawasan mo. Yung kanin mo, tatlong kanin ka lagi ng tatlong kanin, gawin mo lang isa't kalahati. Dahan-dahan lang, gradually lang ang pagbabawas mga kamamay. Hindi mo kailangang biglain. Kamamay, mahihimatay ako eh, pagka binawasan ko yung 5 kanin ko sa Mang Inasal. Babae ka ha, kamamay, babae ka, hindi ganyang karaming carbohydrates ang kailangan mong kainin sa isang araw. Okay? Masyadong nag-i-stored ng sugar yan sa inyong katawan. Kaya kayo ay tumataba eh. Hindi nyo masyadong magamit yung mga carbohydrates sa katawan. Kaya anong nangyayari? Nagiging taba. Kaya nagiging lumba-lumba kayo. Kaya mga kamamay, kung gusto mo na maging attractive ka, maging catchy ka sa mata ng isang lalaki, mag-workout ka. Okay, magpapawis ka mga kamamay kahit 2 to 3 times per week, okay na yung kamamay. Okay? So next, mag-invest sa mabangong pabango. Tandaan nyo mga kamamay yan ah. Ito yung laging sinasabi ko sa inyo kanina, sinabi ko na to sa umpisa pa lamang ng ating topic ah. Yung pabango ninyo, piliin ninyo. Kung hindi kayo makapili, may mga kaibigan kayo dyan na mga lalaki. Mas maganda sa lalaki kayo magsabi.
Para maging catchy talaga. Kasi kung sa babae kayo magtatanong, "Bes, kamusta ba itong pabango na nabili ko? Okay ba to?" "Bes, okay na, mabango, mabango, amoy babae." Okay, pero pagdating sa mga kalalakihan, hindi nila pala gusto. Magkaiba kasi ang taste ng babae tsaka lalaki. Kung gusto mo na i-attract ang isang lalaki o i-attract yung mga nakakaamoy, eh di sa kanila ka magtanong. O kaya naman, kung meron kang kaibigan na lalaki na na-attract sa pabango ng isang babae, bakit hindi mo siya tanungin? Okay? Tanungin mo yung babae, "Bes, ano ba yung pabangong ginagamit mo? Kasi nung kaibigan kong lalaki, ang bango mo raw." Kung okay lang, pwede mo siyang gayanin, pero kung hanggat maaari, huwag mong gagayanin. Kailangan iba ka, kailangan unique. Okay? Gawin mo lamang na standard yung kanyang amoy para magkaroon ka ng idea kung paano ka hahanap ng pabango na talagang tatatak sa ilong ng isang lalaki. Kaya napakahalaga, kamamay, na meron kayong maayos na fragrance, maayos na scent na talagang tatatak sa ilong ng isang lalaki. At take note of this, mga kamamay, kapag ka nahanap nyo na yon, mabango sa pangamoy ng isang lalaki, attractive, wag na wag nyo nang papalitan. Kung kailangan nyo mag-stock ng lima, mag-stock na kayo. Ang importante lang dito, mga kamamay, wag na wag nyo papalitan. Wag pabago-bago sapagkat nagbabago ang amoy, nagbabago ang inyong signature sa ilong ng isang lalaki. Maganda yung natatandaan ka sa amoy pa lamang. Kahit di ka pa nila nakikita, dala pa lang ng hangin ang amoy mo, alam nilang nandiyan ka. At the same time, kapag naamoy nila yon sa ibang tao, ikaw yung kanilang maiisip. Alright? So next, itaas mo ang tingin mo sa sarili mo ng bahagya. Bahagya lang ang sabi ko. Hindi mo kailangan sobrahan. Sabi ni Kamamay, itaas ko raw ang tingin ko sa sarili ko. Kailangan kong maging mayabang. Kailangan kong maging presko. Kailangan kong i-amaze yung mga taong nandyan. Kailangan kong maging mayabang. Kailangan kong maging looking genius, maging looking rich. Hindi ganun, kamamay. Itaas mo lang ng konti ang self-confidence mo sa iyong sarili. Yung tipong hindi ka masyadong mahiyain. Hindi ka masyadong matahimik. Paminsan-minsan, mga kamamay, kailangan mo rin maging matalino. Hindi mo naman kailangan maging madaldal eh. Yung tipong kailangan lang na maging high value ka. Ikaw yung tipo ng babae na sa unang tingin, hindi ka agad nila kayang basahin. Yung ganun, mga kamamay, kailangan mong itaas ang self-confidence mo sa sarili mo. Kailangan mong kayanin na humarap sa maraming tao. Kailangan mong maging, ibig sabihin, hindi mo naman kailangan maging kengkoy eh. Kailangan mo lang is yung feeling maaasahan talaga. Feeling na marami kang itinatago. Maraming mga sikreto. Kung hindi ka tinatanong, huwag kang sasagot. Okay? Kapag kaganyan ka, mga kamamay, ikaw yung babaeng mataas ang self-confident. Kaya mong gawin ng mga bagay-bagay. Kaya mong ipakitang kaya mo. Kaya mong maging wais na babae. Kaya mong maging madiskarteng babae. Sigurado ako, magiging catchy ka sa mata ng isang lalaki. Magiging attractive ka sa mata ng isang lalaki. Sapagkat kaya mong lahat eh. Mataas ang self-confidence mo sa sarili mo.
Okay? Hindi naman sa pagmamayabang, pero ikaw yung tipo ng babaeng may ibubuga. Okay? And last, ipakita mo ang pagiging masayahin mo at yung babaeng madaling lapitan ng kahit na sino man. Yes, mga kamamay, kapag ka ganito kang babae, yung tipong masayahin ka, yung tipong pag nakita ka ng isang tao, hindi lang lalaki, hindi lang bata, hindi lang matanda, is maganda ang aura mo. Madali kang lapitan. Maraming ma-attract sa'yo, maraming hahanga sa'yo, marami ang magiging catchy ka sa mata. Bakit? Eh bukod sa palagi kang ngumingiti, ang dali mo pang lapitan, parang ang bait-bait mo. Di ba? Yung iba kasi, yung ibang babae kasi, bukod sa hindi na nga ngumingiti, parang ang suplada-suplada pang tingnan. Di ba? Ang pangit ng aura, mga kamamay. Paano magiging catchy sa mata ng isang lalaki yung mga ganyang klase ng pag-uugali? Ganyang klase ng aura. Eh kamamay, wala naman akong sasabihin eh. Bakit ako ngingiti? Hindi naman sa ganun, mga kamamay. Kailangan mong maging friendly. Kailangan mong ngumiti, kailangan mong ipakita sa kanila na magaan lang ang aura mo, hindi ka ganun ka boring kasama, para sa ganun maging attractive ka. Ang goal natin dito is maging attractive. Kaya kailangan mong ipakita sa mga kalalakihan, sa mga tao na madali kang lapitan, madali kang kausapin, na hindi ka suplada, na hindi ka toxic, na hindi ka matapang tingnan. Makakatulong yun, mga kamamay, para maging attractive ka sa mata ng isang lalaki. So, yan lang muna sa ngayon, mga kamamay, ang ilang mga bagay na kailangan nyong gawin, ipakita sa isang lalaki para maging catchy ka sa mata at maging attractive pagdating sa kanila. So, for more video and love advice na kagaya nito, huwag mo sanang kalimutan na mag-subscribe at syempre mag-like sa video ito. So, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.